Good day, mga Chang! Another day, another vlog. Tayo po ngayon ay maghahatid sa eskwelahan ni Kurt at sila po ay may exam ngayon. Ay ihahatid na po natin at siya po ay pang alas 12 hanggang 1:30 laang ng hapon. Ay, madali lang po at isang oras at kalahati. Bay di na po kami sa school at marami na pong mga magulang na nag-aantay diyan sa labas. At bay di nga po, may lumapit sa aking dalawang bata. At pinatitingnan nga po kung sino daw pong mas maganda ang drawing sa kanila. Ay, ayan po, pinapili ko si Kurt kung ano pong mas maganda para sa kanya. At yun daw pong isa ay si Naruto at yung isa daw naman po ay si Luffy. Ay bayan nga at pumipili si Kurt at ang napili po ay ito po si Naruto. Ayan po at ayan nga po yung maganda. Ayan, at sabi nga po nung bata diyan ay siya po ibabawi bukas. O bayan nga po at naglalabasan na nga po itong ating mga estudyante na mga grade 1 po. Bayan po at naglalabasan na. O, ay, ganyan po ang uniform dito. At saka po dito pagka kay grade 1 ay ang uwian po madali din lang. Kahit po anong grade dito, kahit nga po high school ay madali lang ang uwian. Sila po yung pasok ay papasok po sila ay alas 7. Ang uwian po ng grade 1 ay 11:30 po. Ganayon po. At iyan po si Kurt ay naglalakad na. At yan lang po ang dala ni Ann ay yung parang lunchbox niya o yung kanyang bag. Ay kaunti lang po at may crayons lang po, may lapis. At ito naman po yung ano yung CR ng pangbabae. Tas yung hagdan niyan sa pataas ay yan po ay grade 1. Bay din naman po yung kantin ah. At yun po ay mga grade 3 na po hanggang grade 6. Pwede po ay yung kanilang garden. Tapos nga po pala ay itong mga kinder na iba ay pauwi na po. At si Kurt po ay nag-aantay na umuwi po yung pang-umaga at siya nga po ay panghapon. At bayan na nga po, nakaready na yung kanyang mga kaklase na kasama niya sa time na para sa pag-e-exam po, mga Chang. Ay para po sa akin ay maganda rin po yung ganitong set up nila. Gawa ng sa probinsya po ay grabe po ang oras, halos po ay maghapon. Dito po ay Pagka ikay kinder ay di 3 hours po. Pagka ikay grade 1, dadagdagan lang po ng 1.5. At ang pasok po nila ay alas 7 ng umaga hanggang 11:30. Bayan naman po yung feeding. Diyan po halos po everyday ay may pa-feeding. Bayan nga po at naglalabasan na ang mga grade 2. Ayan po ay isang section pala ang at iyan po ay hinahatid pa po nung teacher doon po sa gate. Ganyan po, ang hindi lang po hinahatid ay grade 4. Pero yun pong grade 3 ay ano po nakikita ko po ay hinahatid pa rin po ng mga teacher hanggang sa gate. Bayan nga po at ang tiyang nyo ay naglalakad na at susunduin na nga po ang batang maulit at ako din po ay maglilinis. At ayan po yung isang kinder ay nalabas na din po. Bayan po kay Teacher Cecil po. Ayan nga po at katatapos lang po ni Kurt mag-exam at ayan po may gift na ibinigay si teacher. At yun nga po yung kaninang niluto ko kaninang umaga, yung pancake na may syrup. Ayan po yung kanyang merienda. Hindi ko na po pinabaunan ng kanin at saglit lang naman po sila sa school. Bayan nga po at may baon pa po siyang bakult. Ayan. At kami po ay pauwi na at katatapos lang po naming mag-cleaners. Bayan nga po at bit-bit na niya yung gift or yung something ni teacher. Ako nga po pala ay namayabas mga chang. At ako may nakitang bayabasan ay may manibalang na ay akin na pong pinitas. Doon lang po yan sa labas ah. Nakita ko po sa tabing kalsada ay abot naman po ng kamay. Ay di akin na pong hinila yung sanga. Bayan nga po at kami naglalakad at kami po ay doon na lang po magkikita sa terminal po ng mga tricyclean. At bayan nga po at yan nga po ay babaybayin natin at papasok po tayo sa secret gate. Kaya po sinabing secret gate, ayun po ay laging nakabukas na gate ay yun po yung tinatagusan ng mga dumadaan dito, lalo na yung mga estudyante. At mas safe nga po at pag doon pa po kayo sa may kabila, pag diniretso pa po ay ang mangyayari po ay puro sasakyan po at halos na nasa gilid na rin po yung mga sasakyan. Tapos ay makitid lang po yung gilid. Kaya dito po tayo malawak na ay wala pa. Mas safe pa po sa mga disgrasya. Bayan nga po, tayo po ay naglalakad na. Malapit na po tayo sa LRT Katipunan. Bayan nga po at meron po diyang school, NCBA. At bayan nga po yung mga building. Building po yan yung pong Papunta po doon sa may kabila, ayan po ay kahabaan ng Katipunan. Continue ko nga po pala yung kanina tungkol doon sa mga labasan ng mga estudyante. Ay pag po ikay grade 3 na po, hanggang grade 6 ay 1:30 po hanggang alas 2 ang labasan. Pero po pagka ikay high school na, at nakikita ko po yung high school doon, may kalapit silang high school, ay ang labasan po nila ay 2:30, mga ganun po, naglalabasan na po. At ayan na nga po mga chang, at nakikita na nga po ni Kurt yung kanyang papa. At kami po ay baback ride muna. Kukuha muna po ng pasahero. At sayang naman po kung kami ihahatid ng ano, ng solo, ay di sayang po sa gas. Kami po ibaback ride na laang po muna. Ay bayan nga po't kami po'y pumila at para po ay hindi na po masayang ang gas. At bayan nga po mga chang at may sumakay na nga po. Si ate nga po pala ay magpapahatid sa marketplace. Ayan nga po at nabubulol na nga po ang inyong chang. Bayan nga po at ang destination nga natin po ay dito. Oh. Sinasalubong na nga po at marami pong, masyado pong mahaba ang traffic, di na po kasya. Eh pag binaba po naman doon sa may unahan, ay malayo pa ho ang lalakarin. Bayan nga po at nagbayad na ang ating customer at ang pamasahe nga po dito simula sa pilahan ay 30. Bayan nga po tayo makiki ano na po diyan, tayo po ay sisingit na nga po diyan at para po habang traffic pa ay di pauwi na rin po kami. Malapit-lapit na rin po yan sa amin. Abayan nga po pala ay yung school ng Miriam College. Ang kalapit din po na yan dito sa may kabila, sa may kanan. Ayun naman po ay Ateneo. Ateneo. Ayan, yung mayroon po diyang kinder, grade school, high school, hanggang college po. Ayan nga po, yan pong kahabaan na yan sa may gilid. Yan po ay Miriam. Napakalaki din po na yan. At saka po yung Ateneo. Malaki din po. Ako po yung nagtrabaho din doon sa Ateneo. Ay, iyon po. Ay, ako po ay ano doon, anong tawag po dito ay yung janitor po. O yung tagalinis nga po ng mga classroom ng mga high school. Masaya din naman po at walang pressure. At ako po yung nagtrabaho sa SM ay stress din po sa benta. Grabe, kailangan po talaga ay araw-araw ay makakota ka. Pag di ka naman po nakakota, ay aba, ay yun nga pong iba'y pag di nakakakota ay di pinapalitan.
Ay sa awa naman po ng Diyos ay ako'y nakapitong taon sa SM, ay lagi naman pong quota at siguro po madali laang din po ibenta yung product. Ay, at saka magandang klase po, kaya din po mabenta. Bayan nga po't kami papasok na sa looban namin. Yan po yung mga estudyante ng Balara High School. Dito lang din po yan malapit ah. Doon po yung napakadaming nag-aaral sa Balara High School. Ayun, at malapit na rin po tayo sa amin. Bayan nga po, ako po nagpapasalamat sa lahat ng nanonood, walang sawang sumusuporta. Abayan nga po pala yung bagong aso ni Namanding Tuta. At yun lang po, thank you for watching!